Ito mga sir, meron tayong gagawin na Honda Click at mahinang umandar or mahina siyang mag-charge at napansin natin sa motor niya dito sa may part ng battery ay wala na yung fuse box. Yan, wala na yung fuse box na dapat ang original na fuse box niya mga sir ay nandito sa part ng battery. At ito dinala ni sir dahil nga hindi na umaandar dahil hindi kaya ng battery. Yan, try natin. At kapag pinustart mo naman siya, lumalabas yung battery logo tapos kumukurap-kurap yung panel. At napapaikot naman niya ng bahagya yung makina, kaso nga lang hindi nga nagtutuloy-tuloy dahil bagsak lagi yung battery. At ang ginamit pa na battery yung Dewi. Ito yung mga may ng klase. At ang nilagay pa na battery niya mga sir ay 4L lang na dapat yung yung isa, yung malaki 5L 6 ano ba? Yung isang battery original. Yan, dapat na ganito yung nakalagay mga sir. Yung 6B. Yan, ito talaga yung pang click kasi si Honda Click mga sir ay wala siyang starter motor na kapag pinandar natin siya, mayroon kayong maririnig na parang nagka-crank. Dito sa Honda Click, wala tayong naririnig na gano'n kasi gumagamit na siya ng yung stator. Stator na yung nagpapaikot yung crack, yung sa sa CKP, mga ganyan. Basta part dito mga sir ng magneto. At para may balik natin sa dati, matic, yung battery di kaya. At isa pa, ito yung mga delikado. Yan, nakarekta yung yung battery or yung yung wire. Eh paano pagka nabalatan yung wire na ito at tumikit sa chassis natin mga sir, masusunog yung ating motor. Kaya dapat gagawin natin, ibabalik natin sa original. Siguro yung unang gumawa nito kasi nabinisit nito mga sir ay second hand. Siguro umiiwas sa mabasa o mailusong sa baha, ganon, masisira yung motor. Kapag ka mga sir at mayroon yung cover na yan, yan yung pinaka-importante. Yan. Kapag ka nakalagay ng tama yan at walang butas, kahit ilusong mo sa bahay mga sir, safe yung ating fuse. Hindi po yan masisira. Dito nilipat sa taas. Kaya ngayon gagawin natin, ililipat natin. Ibabalik natin doon. Tapos i-check natin kung okay ba yung charging niya or hindi, or okay pa or nagcha-charge or hindi siya nagcha-charge. Kaya tatanggalin natin yung tong headlight niya.
Actually, ano, pangalawang encounter ko na to. Yung dating nagpagawa nito mga sir, taga Bulacan. Eh, sa Bulacan kasi mga sir, bahain. Nababaha lagi yung motor, kaya nilipat dito sa taas. Ito hindi naman ano, nababaha. Kaya ibabalik natin sa original kasi delikado to mga sir. Kaya tanggalin natin yung kanyang headlight. Lipat natin, tapos check natin yung mga wire niya. Tanggalin natin yung kanyang headlight at ito yung fuse box niya mga sir. Ililipat natin sa baba. Kasi delikado yan din mga sir. Malayo sa battery. Baka kasi sa pinaglagyan at magasgasan yung ano, yung wire. Baka lalong magkaano, litse-litse. Kaya balik natin sa original. Tanggalin natin yung clearing sa likod para ma-check natin yung wire at mailipat din natin ng maayos. Yung mga sir, okay gagamit ng ano, D-way, lalo kung ano, kung wala kayong kickstart kasi ano, mahina po yung battery na yan. Ayan, tapos to, tatanggalin din natin to dahil yung battery harness pagapangin natin to sa ilalim. At ito yung battery harness niya. Naka-cable tie lang yan. Ayan, tanggalin nyo yan. Isang tornilyo rito, tapos may push pin dun sa ilalim. At lungat nyo siya ng konti, saka nyo siya hatakin pa punta sa inyo. Didugtungan nyo ano, yung positive saka yung negative. Kasi meron pang negative yan mga sir eh. Yung sa fuse natin, sa box, na nakadikit doon sa chassis. Baka mamaya hindi na ilagay yon. Isa rin yan sa ano, sa mahinang magbigay ng ano, charge sa battery natin. Kaya kailangan natin ano yan, ibalik sa dati. Ayan, tapos tanggalin mo na sa taas. Huwag mong puputulin yan.
Pansit, pansit na. Tapos daw.
Bakit?
Tanggalin mo na yung tip niyan. Pero ano, ilabas mo muna ito lahat. Tatay, ilabas mo muna ito. Tanggalin mo muna ito yung wire dun sa ano. Tanggalin mo yun dyan. Binabaan ng wire yan. Yan. Pinadaan dun sa ano, sa singit-singit. Yun, haba. Kasi delikado ito, mga sir. Lalo kung ano, sample mo mga sir, nangatngat ng wire itong pinagapang nilang wire at magkasama yung negative sa capacitive. Kapag nagdikit yan, walang ano, walang fuse na puputok. Kumbaga, ano na yan, masusunog na yung wire hanggang sa gumapang sa clearance. Ito na siya, ano, masusunog yung motor natin. Kaya ito delikado. Kaya dapat kapag ka naglalagay tayo ng mga fuse, malapit, malapit lagi sa battery. Para maiksi lang yung naka-connect sa fuse to battery. Para pagka dumikit, fuse lang kaagad ang puputok. Tanggalin natin yung balot kasi balot na balot siya ng electrical tape. Ibabalik natin dun sa pinakailalim niya. At yung battery, 4L lang siya. At local pa, hindi kakayanin ng ano, ng motor natin kasi itong motor ni sir ay Click 150, gumagamit siya ng idling stop. Kapag nilagyan mo ng maliit, nanginginig yung ano, yung ilaw, lalabas yung battery indicator. Minsan, hindi niya na kayang paandarin. Dahil yung 4L kasi mga sir, mababa lang yung amperahe niya. Kumbaga, mabilis siyang ano, malubat. Ayan, malinis na uli yung ano, battery harness.
Okay, huwag tanggalin yan. Ha? O, ayusin mo. Ay, mga sir, nalinisan na natin yung ano, yung kanyang fuse box at paladaanin natin sa ilalim. Mauna yung socket doon sa ilalim para maipalabas nyo dito sa part ng computer box. Yan, dyan yung siya padaanin. Kasi kapag ka sa ibabaw naman, magiging ilalim yung mga fuse. Kaya dapat sa ibabaw natin paladaanin yung ano, yung socket. Diretso yan dito sa taas. Okay, ito mga sir, nailagay na natin yung fuse box sa dati niyang lagayan at ito na siya. Ayan. At ito sa MDL sa mga sir, mahaba yung wire at solid na solid yung kanyang wire. Kapag solid na solid yung wire na ginamit nyo mga sir, dapat maglalagay pa rin kayo ng fuse kasi ito solid wire to. Kapag once na nangat-ngat dito yung wire ninyo at dumikit, sample dito, dumikit dito yung wire, nangat-ngat dyan, dumikit, masusunog yung wire. Ngayon, plastic parts yung flarings natin, masusunog yan. Kaya imbis na dapat mayroon kayong fuse na malapit sa terminal ng battery natin, kapag once na naka-troubleshoot ng ano, ng short circuit to, puputok agad yung fuse na mas malapit sa battery. Kaya ito, delikado to mga sir, ha. Huwag nyo itong ano. Kung ganito yung gagamitin nyo, dapat ha, lagyan nyo ng ano, ng fuse. Delikado to mga sir. Ayan, i-connect na rin natin. Tapos, siyempre, magpapalit tayo ng battery. At ang gagamitin natin battery dito mga sir ay Yuasa. Ayan, YTC 6B. Tapos yung amperahe niya, 5 ampere. Kasi ito yung mga ganito, nasa ano lang yata ito, nasa 4. Ayan, ayan, tama ko, 4 amperahe lang. Kaya hindi niya kakayanin. Mga dalawang pindot na hindi mo mapaandar, malaki ng ano, malaki na yung mawawala sa battery. Kapag inulit mo pa uli, doon na siya ano, lalabas yung battery logo niya. Kaya ito ilalagay natin mga sir, yan, bago yan. Lalagay natin dito. At ayan. After nyan, balik na natin lahat ng flarings. At dito naman sa ibabaw, ito, babalutan na lang natin ng ano, sisecure na lang natin to. Ito, babalutan na lang natin to. Para hindi siya delikado at hindi masunog yung motor natin. Okay, lagay mo na yan.
Yan, nalagay natin yung bagong battery natin mga sir, ha. Tapos yung fuse box, ayan na. At ayan. Nalinisan na rin natin yung wire. Siyempre naglagay tayo ng fuse dun sa sinabi ko kanina sa wire. At paandarin natin. Okay, ayan. Yung charging ng battery 13.9. Kaso nga lang medyo may problema pa sa ano. Kailangan kasi natin i-reset. Tapos medyo may konting palyado. Kaya i-check natin din mamaya sa ano, sa throttle body. Kaya tapos na tayo mag-wiring. At tayo lalagay natin yung mga flarings niya. Lagay mo na yan. Yung flarings para doon ka magbas yan sa likodan naman. Okay, ito na mga sir, naibalik na natin yung kanyang headlight at ginagamitan natin ng ano, diagnostic tools para ma-check natin kung ano yung problema. I-check mo yung ano, throttle body or spark plug, check mo yung spark plug. O di kaya ano, try mo yung BG, yung pang ano natin. Okay na, reset mo na? Okay na yan. Try na natin yung fuel pump kasi okay yung minor niya mga sir, ha? Okay yung minor niya. Kaso pagka binigyan mo siya ng gas, pagka binigla mo na mamatay. Pag dahan-dahan, okay siya. Kaya check natin yung fuel pump. Yan, salangan natin ng ano, ng biya. Diyan natin makikita kung sa paglagay natin yan at pinaandar natin at nawala yung pagkapalya, matik yan na may problema na yung kanyang fuel pump. Pero kung same pa rin, yun, nasa TPS na, spark plug, ganyan. Kasi trace naman natin sa diagnostic tools at wala namang problema. Okay, sinalangan na natin. Tapos ayan, maandar na. Kapag ka same pa rin, ayan, palyado. Matik yan na may problema na yung ano, TPS. Ayan, ayan, parehas. Ibig sabihin, TPS yung problema, goods yung kanyang fuel pump. Kaya matik yan, TPS na yung ating na-trace na problema nito. Okay, ayan, binalik na natin. At kasi dalawa to yung ano, i-check nyo ha. Bukod sa TPS, sa daloy naman ng kuryente.
Ito yung spark plug na cap. Ayun. Sira yung ano niya. Ayan, natanggal na yung ano, natanggal na yung pinaka lock ng ating spark plug. Naiwan na siya dito sa may spark plug mga sir. Kaya pumapalya dahil sa ano, sa spark plug cap, kumbaga yung kanyang kuryente tumatalbog na lang, tumatalon or putol-putol. Kaya maganda yung minor niya, pero pag biniit mo na siya, nag-vibrate na yung spark plug cap natin, nawawala na siya ng ano, ng connection sa spark plug to spark plug cap. Kaya matik nasira niya mga sir yung spark plug cap. At ayan, para ma-try natin, ma-testing natin. Pwede natin gawin dyan, irerekta natin. Tanggalin natin yung spark plug cap at lagyan natin ng wire yung spark plug, irerekta natin para mapatino natin or makita natin kung titino siya. Ito mga sir, lagyan ko na siya ng wire pansamantala dahil wala tayong spark plug cap. Yan, nilagyan ko muna siya ng ano, ng wire. Tapos kapag nakabili na lang si sir ng spark plug cap, tanggalin niyo na lang yon. Ayan. Tapos medyo malaki yung play niya mga sir kasi ano, yung wire or yung kable ay tinanggal na yung isa kasi gawa ng ano, hindi na bumabalik. Tapos ayan, may problema na konti yung makina. Ayan, yung tensioner. Okay. Balik mo na at okay na. Bilhin mo na lang sir ng ano ng spark plug cap. Pero kung gagamitin mo naman yan, okay naman yan. Hindi naman matatanggal. Ayan, balik na natin yung ano, yung upuan. At meron tayo isang click na ginagawa doon sa kabila na nakailang palit na siya ng battery. Pangatlong battery niya mga sir, puro bago. Kaso laging lobat, laging sira. Dahil ano, hindi siya nagcha-charge. Yan. Okay na siya. Pwede na natin ano, ibalik. Okay mga sir, ganito na lang yung video natin para dito sa click na to. In case na <clears throat> ganyan yung naging problema ng ano, ng spark plug cap nyo. Ganun lang din gawin nyo kung sakaling wala pa tayong mabiling spark plug cap.